Magandang hapon sa inyo lahat. Ngayon lang ako mag-upload ulit. Nakikita niyo naman si Robbie Reyes. Eh, pupuntahan niya po ang mga baka niya. Lahat po na natatanaw niya, kanya. Ilan lang sa iyo totoo talaga dyan? Isa lang. <laughs> Yung pala yung mga kasama lang, Ka'Saka. Ano, Tata Romy, dati ginagawa yan na yan, oh.
Pag ako nagano ng RSDS, sasama ko na rin.
Yan. O yan. Ay, pero pagka nagkasarili ako ng motor na pangpalayan, gagawin ko na rin yan. Ginagawa kasi ni tatay yung kulang na isang ektarya ba yan, Tata Romy? O 0.6 lang.
Malaki yan.
Lahat yan, momotorin na rin namin.
Hanggang umaan yan.
Hanggang tumuhugot, kaya.
Bubumbahin ko nga ng penalty.
Eh, makinig po tayo sa ano kung paano ginagawa nilang diskarte.
Kasi matutuyo na yan.
Oo.
Pagsulong ng tubig, patay yan.
Oo. Oh, yun. Ayan po, gagawin niya yan. Sa kanya tambuan na yan. Ang gagawin niya daw ay, hindi naman pwede silaban. Gagamitan niya ng pesticide. Eh, mga isang taon naman ang pahinga niyan eh. Pagkabomban niya ngayon tag-araw, sa susunod pang tag-araw, Ka'Saka. Yan, kami maglilipat ng baka. Ako kalabaw, sa kanya po baka. Kala ko sa kanya na lahat yung baka na yan. Eh. Natatanaw nyo, ilan yan oh? 8. Kasama mga bata. Kung kasama bata, tatlong, apat na bata. Apat na torete. Ang inay ni anim. Opo, big time si Romy Reyes. Naka, ano, kung kanya lahat. Kaso ang totoo dyan, isa lang. Ito pa pala yung isa oh. Yan yata yung kay Johnny Ignacio. Kay Ka'Saka Johnny Ignacio. Isa lang.
Ito hindi ko bubumbahin.
Yan.
Kaya ano yan, kay Prof yun. Na
Ito ako naman, pagka ano, may sarili motor, gagawin ko. Mga ano pa lang, November, momotorin ko yan. Kasi medyo malalim pa yung mga December. Momotorin ko na. Gugulungin ko lang. Para ano ang damo. Ito, ginagawa to ni tatay. Yan, ako pala tagatapos niya hanggang doon sa may tambuan. Hanggang doon sa, may baka nila, lagpas pa nga yan eh. Abot pa doon sa mga tila. Baka pwedeng umabot pa yan. Ito ang muhon. Nasaan ang muhon yan? Ayan ano, yung bato. Kita nyo kung sarili niya talaga itong mga baka na yan. Oh. Apat na torete oh. Ito, yan. Ayan ang muhon. Pinakamuhon. Hanggang doon. Doon sa may kalabaw. Nasaan ang alaga mo dyan baka? Yan. Yan po yung baka ni Tata Romy. Sakyan mo ha, Tata Romy. Hindi. Sinakyan, nakaganon niya na. No? Sumakay ako, tatakbo ako ah. Sabi ko, ay, hindi pwede. Pero meron baka marunong sakyan, ano? Ayun, oh. Buti na lang yung mga baka na yan, hindi nag-i-stroll, yung mga torete. Pag hindi kumakain ng mga ano, pala eh.
para sa ano yung makapaka.
Yung baka na yan, nakawala po yan, binubugaw na namin, lalo pa lumalapit, yung pala, kilala kami. Ewan ko lang po kung kanina yan. Alam ko, meron dyan si Kaading. Meron dito si Kaading, o kay Kaapron lang lahat yan.
Ah, naroon pala. Doon sa kabila. Kay Ading Garcia. Doon sa may kabila po, pati kalabaw niya. Ako pupunta ko na yung kalabaw. Ano, maglilipat. Baka malubog eh, sa putik eh. Hulog sa tubig. Ayan, huwag po kayo magsasawang mag-like at mag-comment at mag-share. Ay, ano, maganda po, maganda yung pesto ng baka niya oh. Meron na siyang palubluban ng kalabaw yan. May tubig. Hindi niya na kailangan dala ng timba. Tataro, may ano ba? Lalaki o babae? Iyan. Tomboy. Hindi nga, ano ba? Lalaki. Babae. Yan. Ililipat niya na oh. Yan. Marami po salamat. Bye-bye.